Si Ghetto Gecko ay produkto ng mga karanasang kung tutuusin ay nakakabuang na maranasan sa murang edad. Mula sa Mandaluyong ay sa probinsya na pagpasyahan ng kanyang mga magulang na magpalipat-lipat ng tirahan. Sa probinsya na rin nahubog ang mga unang yugto ng kanyang buhay, maging sa musikang rap at pagsusulat ay doon niya rin natuklasan. High school na si Gecko nung bumalik sila ng Manda, naging ganap siyang skater habang dala niya pa rin ang impluwensya ng hip-hop galing sa ilang old school G's na pinakikinggan niya, gaya ni na Syke at Don G. Alam ng kanyang ina na mahilig sa rap music ang anak, kaya bilang pagsuporta ay kinausap mismo ng kanyang ina ang rapper noon sa Manda na si Crazy Kyle upang parekordin si Gecko sa kanyang studio na malugod naman pinaunlakan na ngayon matagumpay na C E O ng Kahoy World. Nagbigay ito ng lakas ng loob sa kanya upang magpatuloy hanggang mapakinggan niya ang O sa kantang Alaw. Ito ang dahilan ng pagpasok niya sa mundo ng underground hip-hop scene upang ipahayag ang saloobin patungkol sa sistema kung saan kanya ring nahikayat mag-rap ang mga kaibigang skater at kapwa mga buwang na bubuo sa konseptong naisip niya. Ito'y nagmula sa kanta niyang ten ninety-six o ten ninety-six na isang police code na ginagamit upang ipabatid na sa paligid ay may kailangang gamutin o damputin na buwang.